Ayan mga kadiskarte. Tapos lang natin mag-unload. Inaasikaso na ni Buddy yung ano, dokumento. Kakain naman muna ako. Palit na tayong damit. Pawis na pawis. Tagaktak. Sa init kasi ng ano, araw. Kain tayo mga kadiskarte. Kanina medyo natagalan kami dahil dun sa tangke nung dideliveran, yung receiver niya na valve. Actually wala siyang valve. Nakaabang lang siya na tubo na deroscas, kailangan salpakan. Eh, meron kami mga reducer. Yun, nanghiram kami ng labi tubo sa receiver. Nahiram naman kami una. Nahirapan naman kami baklasin kasi ano eh, mahigpit. Eh, dinala ko pa doon sa ano, sa ano nila, sa workshop. Kasi may gato. Yun. Pagdating naman dito, nabaklas ko yung para sa babae na ano, nakamla kasi ano yan eh, parang babae lalaki ba? Yun. Yung mga host pala namin, puro babae rin, kaya hindi pwede. Yun, nag-ano na naman kami dyan. Baklas-baklas na naman hanggang makuha namin yung ano, tamang kombinasyon. Kaya mahalaga rin na sana may baon na gamit, gabi tubo, para sa mga ganyan na bombahin. Kaya kung sa mga gasolinahan naman, yung i-ano mo lang doon sa butas yung ano eh. Di ba yung UGT kung tawagin pag sa gasoline station. UGT means underground tank. O, di ba may butas doon? Sasawsaw lang yung hose ganun. Dadaloy na siya by gravity. Pero pag ganito sa mga industrial, ang kalimitan tangke talaga nila nasa taas. Kasi mga diesel naman yun nasa taas. Kaya ipapump siya. Kasi hindi naman kaya i-gravity <laughs> pataas eh. Gravity nga pababa eh, di ba? Kaya kailangan ng pump. Tapos yun, may mga kombinasyon na kailangan sa ano. So yun lang. Ayun na sa body, nakita ko na. Ay, lumihis na naman.
Kasi nga dito pag industrial, yun. Minsan, pirma doon sa isang opisina, pirma sa kabilang opisina. Ano. Ayun. Kaya ito na nga, okay na yung dokumento. Kaya mga diskarte, pusin ko lang tong kain, tapos takbo na kami ulit, pabalik terminal. Po, shout out mga kadiskarte. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Ito na pala si Buddy. Bakit na? Yun.
Brad, samahan ko lang siya sa ulo yung ano.
Yung records copy.
Records copy sa atin, di ba? Oo. Samahan ko lang ng gano'n. Wala lang.
Ah, yung mga ano, labi tubo. O, sige. Ngayon, ito na yung mga ano, documents. Shout out. Pipicturean ko pa pala to, sisend ko sa ano, GC ng ano, group.